Tumataas ang tensyon sa politika sa Pilipinas sa pagbubukas ng 20th Congress sa ilalim ng ulap ng hinarang na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Pinananatili nina Senate President Francis Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez ang kanilang mga posisyon sa pamumuno habang ang mga panawagan para sa pananagutan ay sumasalungat sa isang kontrobersyal na desisyon ng Korte Suprema. Noong Lunes, Hulyo 28, opisyal na nagbukas ang ika-20 Kongreso at kasama nito ang kumpirmasyon ng pagpapatuloy ng politika. Muling nahalal si Senate President Francis Chiz Escudero na may malakas na suporta mula sa 19 na senador na tinalo ang nagbabalik na karibal na si Senator Vicente Tito Sotto III na nakakuha lamang ng 5 boto. Pinuri ni Villanueva ang pamumuno ni Escudero sa pamamagitan ng tinatawag niyang moral high ground approach nang madala ang Senado sa pinagtatalunang issue ng impeachment ni Vice President Duterte. Samantala, in the House of Representatives, Martin Romualdez secured his second term as Speaker with overwhelming support, 269 lawmakers backing him and only 34 abstaining. Hindi tayo ginagalaw ng mga personalidad, ngunit sa pamamagitan ng mga prinsipyo, maaaring isara ng korte ang isang kaso, ngunit hindi nito maisara ang isang dahilan. Sa gitna ng tunggalian ay ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ilang araw lang bago muling magpulong ang Kongreso, ipinasya ng Korte Suprema ng ikaapat na impeachment complaint ay labag sa konstitusyon na nag-trigger ng bagyo ng kritisismo at mga legal na katanungan. Noong nakaraang buwan, saglit na nagpatawag ang Senado ng impeachment court, ngunit ibinalik ang reklamo sa Kamara sa loob ng ilang oras na kumukwestiyon sa konstitusyonalidad nito. Ang sandaling iyon ay hudyat ng isang malaking legal na sangandaan. Ang Korte Suprema ay pumanig sa legal team ni Duterte na sumang-ayon na ang mga naunang ibinasura na mga reklamo sa antas ng komite ay binibilang pa rin bilang mga opisyal na paglilitis. Sa makatuwid, ang ikaapat na reklamo ay lalabag sa isang impeachment kada taon na tuntunin sa konstitusyon. Gayunpaman, ang Kamara ay hindi umaatras. Binigyang diin ni Speaker Romualdez na ang kapangyarihang magpasimula ng impeachment ay nakasalalay lamang sa Kamara, hindi sa Korte. Nangako ang Kamara na maghain ng mosyon para sa muling pagsasaalang-alang sa Korte Suprema na magtatakda ng kung ano ang maaaring maging constitutional showdown sa pagitan ng mga sangay ng gobyerno. At habang ang parehong Kamara ay mukhang nagkakaisa sa ilalim ng kani-kanilang mga pinuno, ang paghahati sa mga issue sa impeachment ay nagbubunyag ng mas malalim na alitan sa kung paano binibigyan kahulugan ang checks and balances sa modernong politika ng Pilipinas. Escudero urged lawmakers to refocus on national unity, reminding colleagues that their shared goal is always be the country's progress, not political vendetta.